Hey guys! Welcome back to our YouTube channel. Ako po si Aaliyah Zaki C. dela Cruz. At kung nagtataka kayo kung bakit ako naka-Filipiniana ngayon, ito ay dahil konektado ito sa paksa na ating tatalakayin ngayong araw. Kami ay nabigyan ng oportunidad na pumili ng tatlong bansa sa Asia at ating pag-uusapan ang mga gandang gawi at kultura nilang tatlo. Ang tatlong bansa na aming napili ay Pilipinas, China at Korea. At sa nakikita ninyo ngayon, ako ay naka-Filipiniana. Ako ang naatasan para talakayin ang ating minamahal na bansa, ang Pilipinas. Ang unang kultura ng mga Pilipino na ating tatalakayin ay ang pagiging magalang. Ito ay isa sa mga kultura ng mga Pilipino na gustong-gusto ko dahil halos lahat ng Pilipino ay gumagalang sa ibang tao, lalo na sa mga nakakatanda. Ang pangalawa naman ay ating pagiging masayahin. Dahil sa katangian na ito, halos lahat ng hamon ay nalalampasan natin. Isa din ito sa katangian nating mga Pilipino na parating napapansin ng mga dayuhan. Pangatlo naman ay ating takot sa Diyos at pananampalataya. Dahil dito parati tayong matatag sa harap ng mga pagsubok. Ito ay ilan lamang sa mga kultura ng mga Pilipino na gustong-gusto ko. Ulitin natin ha. Una, ang pagiging magalang. Pangalawa, ang pagiging masayahin. Pangatlo naman ay ating takot sa Diyos at pananampalataya. Hanggang sa muli, ito po si Aaliyah Zaki C. dela Cruz. Paalam!
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako ay si Denise Calingacion at ito ang tatlong bagay na nagustuhan ko sa China. Una, mayroon silang malaking diin sa kanilang pamilya. Pangalawa, ang tradisyonal na pagdiriwang ng Tsino ay susi sa kultura ng Tsino. Pangatlo, ang China ay naiimpluwensyahan ng malalim sa Confucianism.
Magandang araw sa inyong lahat at ako'y si Kirsten Moog. Maraming bagay na gustong-gusto ko tungkol sa Korea. Ang mga halimbawa nito ay handshakes at bowing. Handshake at bowing ay tanda sa paggalang o isang pagbati sa mga magulang. Naman ay yung edad at status. Para sa mga Koreano, ang edad at status nila ay importante sa kanila. Kaya yung mga tao ay nagbigay ng respeto sa mga tao na mayroong mataas na status. Susunod naman yung kainan nila. Ako din ay isang fan sa Korea. May pangarap ako na subukan ko yung mga pagkain nila. Kaso meron tayo sa pandemic. Para sa kanila, ang hapunan ay isang malaking pagkain sa araw nila. Meron din silang ng mga etiquettes o pag-uugali. Sa kanila ay yung chopsticks o mga gamit na para sa pagkain.
Pag hindi mo ginamit yung mga utensils mo, ay ilagay mo sa gilid. Kasi sa gilid mo, mayroon chopsticks rest, tawag yun. Ito yung itsura niya. Ang purpose yan ay para hindi madumi yung mga utensils mo. Kung papasa mo yung pagkain sa ibang tao, dapat gamitin mo yung kaning kamay. Yung ang mga bagay na gustong-gusto ko tungkol sa Korea. Salamat!